Yes, bibilangin ko lang ho yung pots namin tapos mag-order na po ako ng orchids. Okay, salamat po.
Ate! Ate, siya yun.
Sino? Anong siya yun?
Si Isagani. Siya yung crush na sinasabi ko sa'yo.
Sigurado ka?
Yes, ate. Siya yung cute na cute na ganyan nakita namin ni Eve. Ay, naku, buti na lang hindi ko na siya kailangang hanapin. Kakilala mo pala siya?
Oo.
Wait lang, ah. Isagani! Isagani! Turuan mo naman ako niyan. Paano ba yan?
Tawag, gusto mo magpinta?
Oo, paano yan?
Sige.
Uy, kuya, pahiram naman. Salamat. Ganito ba? Ganyan?
Tama, ang galing mo ah.
Ang galing! Ang galing mo naman. Siyempre, magaling nagtuturo eh.
Mas magaling ka pa nga sa akin eh.
Talaga?
Oo.
Ito kulayan natin to.
Ayan, yan. Yan yung pinaka-importanteng makulayan.